Ba, pare. Ano, ginabi ka ngayon?
Wala pare, magbabaka sakali na naman sana ako sa'yo eh.
Sakto, paalis na pa naman ako.
Buti na lang naabutan kita, baka kasi mag-chat si kumare mo sa'yo, pare.
Nag-chat nga sa akin si kumare. Yung hiniram mong pera sa akin na pambili ng gatas at saka pambili ng bigas. Pegi scatter mo kanu. Di mo na lang inisip. Pagkain na lang ng mga anak mo. Pinang-scatter mo pa.
Hindi kasi, sabi ko baka maswertehan ko, baka isa isang pindot lang mag, magka-scatter na. Siyempre baka makuha ko yung ano, yung three times win. O sayang din yun, sabi ko.
Naniniwala ka pa sa swerte hanggang ngayon. Tandaan mo, walang nananalo sa sugal. Walang nananalo dyan. O, mumuna, papanyambutan na ka. O, potang kay kanita. Reta simbo mo nga reta manaluki la pa. Pe lalong misang lana nga niya gana-gana, pe, ta, pe lalong gabun kay kuku. Wala. Di naman, wala naman akong karapatan magalit kasi pinahiram ko na sa'yo yun eh. Nasa iyo na yun kung gagawa ka ng maganda sa sarili mo.
Wala ba po, napasoso na ako dahil yung mga kasamahan ko at saka mga kaibigan ko, minsan kaka-scatter nilang ganyan. Nung nakaraan may nanalo na seventy thousand, may nanalo na one hundred twenty thousand. Kaya gumaya ako yung five hundred na iniram ko, so sinugal ko muna baka sakaling dumami.
Tandaan mo, kahit ano pang iyaya ng mga kaibigan mo, kahit ano pang ituro nilang masama or ano, nasa iyo pa rin yan kung gusto mo. Kung gugustuhin mo. Diba? O, imbes na pagkain na lang ng anak mo, bigas at saka gatas. O, wala. Nasugat pa. Na-scatter pa. O, ilang pindot lang yun, wala na. Tapos na, di ba? Kaya ako talagang iniiwasan ko yan. O, ngayon, gabi na, magtatrabaho na ako. O, sakto, may kabitap ako. Papa, ano daw to, papadala doon sa, sa Australia. O, ito naman, kamitap ko, taga-Angeles lang. Ako, kahit kumikita ako, hindi ko pinasok yan. Kaya, sabi ko sa'yo, iwas-iwasan mo na yan, pare. Sabi ako, wala kang mapapalang maganda dyan. Mapapaburara lang yung buhay mo dyan. Pero yan, kakapindot mo, kaka-scatter mo, walang magandang mangyayari dyan.
Wala ba po, pasensya ka na, kaya pumunta rin ako dito kasi alam ko magchat si kumare mo sa'yo dahil alam niya sa'yo lang ako pumupunta tsaka kapag may kailangan ako, sa'yo lang ako nagchat-chat at saka bumibisita. Siyempre alam ko hindi mo ako pababayaan eh. Kaso ngayon wala. Nagkamali ako ba eh.
Oo nga, oo. Tignan mo, nagchat sa akin, oh. O, hindi ko na, wala naman akong karapatan magalit pa. Bahala, bahala na akong mipate. Di ba? Wala, oh. Wala na akong mapaperam sa'yo niyan dahil alam ko, gano'n lang pala yung ginagawa mo. Eh di nasira yung tiwala ko sa'yo. Kaya kailangan kapag may tiwala yung meron tao kaya, kapag nagtiwala ang isang tao sa'yo, huwag mo sisirain, lalong-lalo na sa pera. Ang pera, ay, Diyos ko, abe ko. Yung pera, panyubuka na kayong pera. Pero tandaan mo, kapag nasira ka sa pera, yari na, ala na. Yako, nga payo kumuki ka, mas masanting mag-obra ka.
Ito ang obra mo kanyan. Ya, mag-obra na ako kanini. O, beng, nano ng oras. O, nine fifteen na, late na ako na naman kanini. Makaltas na ako na naman fifty. Pero at least, balo ko managitan ko, balo ko mag-enjoy ko yung gagawin ko, masaya ko yung gagawan ko. Apin ni managitan ko pa muna. Kaya sige, o, pauna na ako. Samasan ko pa rin eh. I-kayang ko pa, i-separate ko pa rin eh, kasi nyala pa minsan maka-order din eh. Ala ko nga parang niya kang ini pare na, pasensya na ka.
Oo pare, oo ganun man. Ah, Bap, maraming salamat sa payo mo sa akin. At sana mabalik ko yung tiwala mo sa akin at saka titigilan ko na yung pagkakay- pag-scatter, Bap. O, wala, napasubo lang ako tsaka didelete ko na yung ano, yung apps sa cellphone ko. Maraming salamat, Bap. Ingat ka sa pagpasok sa trabaho. Alis na rin ako, Bap. Baka hinahanap na ako sa bahay.